Huwag ka na mag, ano kuya, sa'yo.
Lilliput!
Mag-walk lang kuya.
Ay! Lilliput! Walk, walk forward, baby. Forward. Come in na. Let's go to the service na.
Here, baby. Baby, here.
Anak ni Ellen Adarna na si Elias Modesto, alagang-alaga ang kanyang baby sister na si Liana Lily. Nakakatuwa dahil makikita sa mga ibinabahagi ni Ellen sa social media ang mga video at larawan ng kanyang mga anak kung saan giliw na giliw si Elias sa paghawak sa kanyang kapatid. Makikita rin ang kanilang genuine na bonding bilang magkapatid, lalo na sa mga sandaling magkasama silang naglalaro o nagkakatuwaan. Sa kanilang beach vacation kasama ang pamilya, kitang-kita ang kasiyahan ng magkapatid habang nilalasap ang ganda ng kalikasan at ang saya ng simpleng bakasyon.
Huwag ka na mag, ano kuya, sa'yo.
Lilliput!
Mag-walk lang kuya.
Ay! Lilliput! Walk, walk forward, baby. Forward. Come in na. Let's go to the service na.
Here, baby. Baby, here.
Let's go, baby love.
Watch your step, ha?
Yee!